Ilang buwan pa lang kayo bilang magka-love team dito sa Runcav. May possibility na ma-maintain ninyo ang Hana or mag-iba ang inyong mga kapareha. Ito na ang pinakahihintay nating big announcement. Mitch, Miles, Angel, Cassie, Yana, and Harold. Ang makaka-love team mo, Mitch, ay walang iba kundi si Cassie at magbabalik ang Kamitch. Ikaw naman, Yana, ang makaka-love team mo ay si Miles at magbabalik din ang Miliana. At sa natitira, Angel and Harold, tatawagin kayong Gelrold. So kayo ang bagong Runcav Love Team sa twenty twenty.